Nalalapit na po ang ah, pagpasok ng panahon ng tag-ulan sa bansa. Ito ang sinabi po ni Annalisa Solis, hepe ng Climate Monitoring and Prediction Section ng PAGASA. Anya, ang low pressure area ngayon sa bansa ang posibleng maging panimula ng panahon ng tag-ulan.
Hindi pa po tayo tag-ulan, pero ito po yung tinatawag na mga precursory sign na papalapit na yung ating uh, tag-ulan na associated po ng haring ng hanging habagat o yung southwest monsoon natin.
Okey. Mm. Mm.
Ayon kay Solis, inaasahang magsisimula ang tag-ulan sa baka huling linggo ng Mayo hanggang sa unang linggo ng Hunyo.
Possible pa yung ating normal na onset ng tag-ulan. So sabi nga po natin is second half of May to first half of June.
Okey.
Pagdating ng mga May twenty-five, twenty-six up to first week ng June, yun po yung ating minomonitor or tinatansya na baka dun sa mga araw na yon or dun sa tinatawag na five-day na mga criteria ng ating pag-ulan ay masatisfy po dun sa mga araw o linggong yun.
Mm.
Tinig po ni Annalisa Solis, hepe ng Climate Monitoring and Prediction Section, PAGASA.